Ang salita ng Diyos ngayong araw ay mula sa Awit chapter 69 verse 3. Awit Kapitulo 69 versikulo 3. Ako'y hapo sa aking daing, ang lalamunan ko'y tuyo, ang mga mata ko'y nangangalumata habang hinihintay ko ang aking Diyos. Madalas nating maranasan ang matinding pagkapagod, hindi lang sa katawan kundi pati sa puso at isipan. Tulad ng Awit Kapitulo 69 versikulo 3, may mga sandaling tila nauubos na ang ating lakas sa pag-iyak at panalangin, habang naghihintay ng tugon mula sa Diyos. Ngunit sa kabila ng ating paghihirap, hindi niya tayo pinababayaan. Ang ating mga luha ay hindi nasasayang, at sa kanyang tamang panahon, dadalhin niya tayo sa kapahingahan at kaginhawahan. Ang panalangin natin ngayong araw. Panginoon, sa mga sandaling ako'y napapagod at tila hindi ko na kaya, ipaalala mo sa akin na ikaw ang aking kalakasan. Bigyan mo ako ng tibay ng loob upang maghintay sa iyong sagot, at manatiling nagtitiwala sa iyong pagmamahal. Amen.